Good morning guys! Uh, isang magandang araw sa lahat at welcome back muli sa ating channel. Sa araw na to guys, uh, wala pa tayong training no, mamayang hapon pa. So since mamayang hapon pa yung training natin, uh, samahan niyo muna akong gagala guys. Uh, since hindi ko pa napuntahan, kaya isama ko na rin kayo, kayo guys habang mamamasyal ako doon. At ipakita ko sa inyo kung ano yun guys. So tara, samahan niyo ako sa biyahe guys.
Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
Ayun. So, nakarating din tayo guys dito sa Sikatuna Illusion Station. Ayan. Ah, kukuha lang tayo ng ticket guys. Papasok tayo. Okay. So, ito. Pasok na tayo guys. Ah, yung entrance fee nga pala guys is one fifty. So, sa makikita nyo guys, ayan. Ah, bubungad kaagad yung nakabaliktad na ano bahay. Saka dito, mayroong upuan na parang cup na natapon. Dito guys, lahat puro illusion makikita mo. Gaya nito. Yan. Tapos marami pa. Marami pa guys. Yan. Ito. Tsaka ito. Yan.
Yan, so ta, pasok tayo dito. Yan. Ah, ito hindi ito illusion guys. Talagang isang ulo ng T-Rex yung naka ano dito. Yan. Ganda. So, ah, okay. So, ito naman yung ano nila. Game of Thrones na ano. Parang trono siya. <laughs> Yan. Kasi tag-iya ani ma'am.
Si Engineer Al A.
Ah, kano sa ara ni na kuan niya?
Katong June twenty-seven pa ni ga-open.
Ah, hindi ko glabay ani mo. Oo, kabantay siguro kusog siguro dagan ba nang <laughs> nang di ka kuan kabantay.
Uh, sa una kay kuan man sir, gasoline station.
Oo, oh, mura bitaw gasoline station ni sa una.
Gasoline station sa una.
So, unsa po ni siya dire? Kuan?
Infinity. Mao ra ni siya kataas sir, gani.
Oh?
Uh, mirror lang nasa tunga.
Ah. <laughs> Ito guys, parang in- infinity hole siya pero kung titingnan mo parang malalim pero yung height niya, ito lang oh. Yan. Pero kung titingnan mo dyan, parang walang hangganan, no? Yan. Yan sa idea po ba? Guys, na parang, ano ta, parang liliit ka dyan, no? Yan. Kita natin to sa vlog ni, ano, uh, Flora May Boholana. Ito. So, papakita natin guys yung illusion guys ha. Try natin kung kaya. Ano siya? Mura sa
Ana siya sa nga corner, dako ka, anya.
Oh, diri no.
Oh, nigabot ni mo adto, gamay na ka.
Oh. So, pag-abot diri. Ah, gamay na. So, yan. May mga three D printing dito. Ah, pwede po diri dahil pa pakuan, oh. Okay. Sige, picture tayo dito. Yan. Tayo dito sa taas, guys. Ayan yung mga paintings nila. Diri ang oh.
Kani among Sige sa chair, chair sir, ang kinahanglan jud ni duha para makita ang direction.
Hmm, oh, diri nga corner no, diri nga side no.
Kanang murag maporma ng chair ang ikuan mo.
Ah. So dito guys, ah, makikita nyo may isang upuan. Kung titingnan mo, malaking upuan. Yan. Pero pag hilis mo konti yung camera, yan yung position niya. So talagang niloloko lang tayo ng ating mata nito. Yan. So papakita ko sa inyo guys kung paano. Yan. Pwede mo maliyog ulit eh. Ito yun guys. Parang lumiliit kayo tingnan yan. Pwede ito lumipad no? Okay.
Ana sir.
Okay.
Tungtong. Tungtong, tungtong sa kuan.
Oh, ah, kung Dayon.
Oh. Ana, dako ka ani.
Ah.
Ikaw ra pwede sa sulod sir.
Oh, ah! Uy! Yan. Yun. Para tayo nasa kalawakan guys, oh. Ang dami ko, oh. Yan. Tapos may mga stars pa dito, oh. Yan. Parang nasa kalawakan. Yan guys, uh, ito yung sinasabi natin na yung pupuntahan natin. Uh, located to sa Sikatuna lang. Dalawang bayan lang mula sa pinagstayhan natin na ano, bahay. So ito yung makikita natin guys. Para tayo nasa kalawakan guys, oh. Tapos ang dami ko, oh. Ayos. Tapos dito naman, may isa pang ano, floating head.
Floating head.
Ayun.
Musulod ka ato sa luyo sir, nya oray imong i kuan.
Ah. Ito guys, ah, ito yung tinatawag lang floating head. Hindi makikita yung katawan mo pero ulo lang yung nakapatong sa lamesa. So picture tayo guys. Punta naman tayo sa upside down room. Hmm. <laughs> Talagang bumaliktad guys. Ayun. Yun yung higaan sa taas. Tapos ito may yan. Chair tsaka yung mga mesa. Ito. Talagang bumabaliktad talaga oh. Yun.
So magpa-picture ani te, kuan ra.
I-edit ra sir.
I-edit ra no.
Zero K.
Hmm. So para mura kag na kuan na bali. Yan, picture tayo guys. So yan guys, ah hanggang dito lang muna yung video natin at yun lang muna yung maipakita ko sa inyo. So maraming salamat sa pagsubaybay at pagsama sa biyahe natin, sa gala natin. At kung gusto niyo yung mga ganitong klaseng content, paki-comment naman dyan sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel, uh, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na aking ina-upload. Yun lamang guys. So salamat sa panonood at ingat ang lahat. God bless! So yun o, uh, tapos na tayo guys sa ating gala. Napunta na natin yung sinasabi nating uh, Sikatuna Illusion Station. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to guys. So pauwi na tayo at maraming salamat sa panonood.